Matapos naming interviewin si dating Ombudsman Samuel Martires, may mga nakaabang na mga trolls. At ang punto ng mga trolls ay para birahin ng birahin si dating Ombudsman. Una, sa kanyang di umanong secret decision at pangalawa, sa kanyang polisiya sa SALNs. Pero dahil sa maayos ng kanyang pagpapahayag ng polisiya niya sa bilyonaryo, tila naging mahalaga siya ngayon sa mga trolls at dun sa mga nagta-target sa kanya. Bahagi kasi si dating Ombudsman Sam Martires ng mga inappoint ng dating Pangulong si Duterte at tila pinipilit na idikit siya nang sa gayon at para sa pagsisira sa kanya ay masira ang dating Pangulo. Di po kami naniniwala na magtatagumpay ang ganitong klaseng paninira o ganitong klaseng taktika sa paglaban sa padarating na kandidatura ni Vice President Inday Sara. Tsunami na kasi ang tingin nila kay VP Inday. Kung kaya't padesperado ng padesperado ang tila political strategies or tactics na ginagamit nila. Discuss natin, talakayin natin ang, sensya na, <laughs> medyo mabigat ang damdamin ko ngayon. Talakayin natin unang-una yung di umanong secret decision. Tinanong namin sa bilyonaryo, mayroon po bang batas na nagre-require ng publication? Sabi ni Ombudsman, well, meron for purposes of bringing to light or ano bang tawag dito? Sa pagdidiin ng partikular na mga desisyon. Pero hindi lahat ay nire-require na ito ay i-publish. Ang partner ko doon sa programa, si Attorney Edwin Lacierda, ay nag-post at sinabi niya na hindi, well, tungkol sa SALN pa rin, o mamaya na. Pero during the program, nagbanggit siya na ang pagdidiin niya doon sa hindi nire-require ng Korte Suprema ang pag-publish or ng mga desisyon, then ganun din po yun. Kumbaga, eh, hindi yun ang mahalaga. Ang mahalaga ay para dun sa mga desisyon na kaagaw pansin at mataas ang public interest ay dapat isinasa publiko. Unfortunately, hindi ako sang-ayon sa sinasabi ni Attorney Edwin dahil ang tingin ko dyan ay discretionary ito. So muli, walang ano, ang nire-require ng saligang batas ay transparency. Ang nire-require ng batas, transparency. So, hindi po kailanman nagkaroon ng rule na sapilitan ilabas ng or i-require ang mga ombudsman na i-publish lahat ng mga desisyon na ito. Bakit natin binabanggit ito? Dahil ni-raise rin po ito sa issue sa social media at sa mga media kung bakit, baka naman ang issue ay bakit daw nagtagal bago na resolba. Naaalala ninyo, nung time na tumatakbo pa lang o nagpipresenta pa lang si OMB Remulla sa Judicial and Bar Council, Sorry, mabigat damdamin. Nung siya ay humaharap, hinanapan siya ng clearance. O, di ba? Ngunit, may mga kaso na nakafile laban sa kanya. Unang-una na dito ay ang kaso na final ni Senadora Imee Marcos. Nung ito ay dinismiss nung OIC Ombudsman, si Deputy Ombudsman Vargas, nag-file ng motion for reconsideration si Senadora Imee. Ayon kay dating Ombudsman Sam Martires, hindi umaabot ng less than 3 months ang pag-decide sa mga kaso na may motion for reconsideration. So, ibig sabihin, lampas, hindi kumbaga, nagmatagal talaga magresolba ang motion for recon. O bakit? Pag motion for recon kasi, babalikan yung desisyon, titignan mo yung grounds ng motion for reconsideration at tatalakayin mo lahat yon sa iyong desisyon. Unfortunately, yun na nga. The reason this came about was nagkamali ng pag-a-announce ni si OMB Remulla na mabubuhay niya o bubuhayin niya o i-implement niya yung decision ng OMB noon. Pero sa kasamang palad niya ay nalaman niya through the pronouncement of Senator Joel na ay naresolba na pala ang motion for reconsideration at pinal na ang desisyon. Dahil napahiya siya, kailangan makahit back. So anong ginamit niya? Ang sabi niya, bakit parang sikreto yung desisyon? Uulitin ko, walang ombudsman na nagpa-publish ng lahat ng desisyon na lumalabas sa Office of the Ombudsman. Hindi po lahat itinatalakay o binibigay sa media para ma-publish or para pag-usapan. Maraming mga desisyon ang pumapasok sa OMB at lumalabas sa OMB, pero hindi lahat yon ay matatalakay o mabibigay sa mga media. Pinipili lang ang ilan. Halimbawa, ayon kay dating Ombudsman Martires, kay Justice Martires, inilabas niya ang desisyon tungkol sa Pharmally na may finding of probable cause kung kaya't ito ay tutungo sa paglilitis. Ulitin ko, kaya nagkaroon ng issue tungkol sa di umanong secret decision ay dahil simple lang. Tila hindi nagbasa si OMB Boying Remulla ng case file ni Senator Joel Villanueva. Ang simple naman lang sana, hihingin lang niya sa records yon. Ngunit siguradong sigurado kasi siya sa kanyang impormasyon na buhay pa ang kaso at maaari pa niyang itong i-implement. Bakit napakaganado kaya ni Sec Joe, Sec Boying, ano? Doon naman sa issue ng SALN, nakita natin na nakaabang din ng ilang mga trolls. At ang sinasabi Bakit nagawa ng polisiya si dating Ombudsman Martires na halos hindi daw makuha o hindi ma-access ng publiko ang mga SALN ng mga opisyal? Dahil mayroon, according to former Ombudsman Sam Martires, ito ay dahil posibleng malagay sa peligro yung ilang mga opisyales, lalong-lalo na pag isinapubliko yung total ng kanilang mga SALN o kaya ang mga detalye ng mga ito. Concede si OMB Sam na maaari naman na i-redact ang ilang portions ng SALN at ang ilalabas lang ay final amount. Gayunpaman, sabi niya, nung siya po ay nag-retire sa Korte Suprema, nag-file siya ng exit SALN at isinumite yon sa kanyang pag-a-apply bilang ombudsman. Matapos ang pagkikilati sa kanya at siya po ay na-appoint, pumasok na po ang kanyang retirement benefit sa Korte Suprema. Kaya nung nag-submit siya ng entry SALN, ni-reflect na niya ang nakuha niyang retirement benefits. Nag-increase ngayon ang kanyang net assets by 5 million dahil andyan na nga yung retirement niya, yung lump sum retirement niya. In spite of the very clear reason kung bakit lumaki ang kanyang net assets, minaldita pa siya ng ilang mga news reports at sinabi, wow, lumaki ng 5 million or X million or whatever million ang property, ang net assets ng dating ombudsman. Sabi niya, yung mga ganong klaseng malisyosong paglalabas ay kailangan may heads up man lang yung opisyales na magkakaroon ng mga ganong klaseng issue. So sabi niya, simple lang ang requirement at itong requirement naman po na ito ay in-uphold ng Korte Suprema. Bakit? Sabi niya, mayroon dating nag-file para humingi ng kopya ng SALN ni dating Vice President Leni Robredo. Idineny ito ni OMB Sam at sinabi, kailangan kumuha sila ng consent kay Vice President Leni. Iniakyat ang kaso na ito sa Korte Suprema at sinabi ng Korte Suprema, tama, get the consent of VP Leni. So ibig sabihin, in-uphold ng Korte Suprema yung polisiya ni OMB Martires. So kahit sabihin pa na dapat ginawa niya ito, dapat siya ay naglabas ng ano, dapat hindi ganyan ang SALN policy, dapat transparency and so on, tapos na po ang boxing dyan dahil sinang-ayunan na ng Korte Suprema. Mali, Ma'am Winnie, mali po yung sinasabi ninyo. Sabi ni Winnie Candelaria Sosimo, may napanood po akong video na sagot ni former ombudsman na kung mag-iinquire po ang mga media, ibibigay naman daw po niya ang pasya. Ang pasya. Ibig sabihin, ibibigay niya ang advice ng Office of the Ombudsman. May mga media na very resourceful at nakakakuha ng kopya ng desisyon. Kapag ganon, hindi niya po tinututulan. Pero mali po kayo na sabihin na pumapayag si OMB pag basta humingi ang media ng mga SALN. Okay? Uulitin ko po yan. Alam ko, kasi yung interview na sinasabi ninyong napanood nyo, ako po ang interviewer at hindi po yan ang sagot.
So, ang kinababahala ko lang ay yung mga nakaabang na trolls sa kanya na pilit sinasabi na mali yung desisyon niya sa guidelines sa paglalabas ng SALN at mali din daw ang kanyang polisiya na hindi isa sa publiko lahat ng mga desisyon. Bukod pa dyan, tila may mga nakaabang para sabihin na may secret-secret pa na desisyon. Muli, wala pong secret decision, wala pong kahit anong ganyan. At kung hihingin nila ang pruweba ay simple lang. Nung ito po ay lumabas, binigyan din niya ng kopya ang Senado, binigyan natural ang kopya ng kopya ang nagreklamo, ay, ang nagreklamo, motu proprio pala, ombudsman yung nag-investigate. So, walang private complainant pala dyan. Binigyan din ng kopya si Senator Joel mismo. So, dahil napag-usapan na sa Senado, hindi naman malayong isipin na ipapublish din yan ng Senado, pero walang kumibo. Muli, nag-adhere lang si OMB Martires sa matagal ng practice ng ilang mga dating ombudsman na mamimili lang kung anong desisyon ang isa sa publiko.